Ngayon po, eh talagang putok na putok, hitik na hitik ang issue ng uh, uh, pork barrel. Kung ano man ho ang mga pangalan niyan, meron na nga desisyon dyan ng Korte Suprema. Eh, me, ngayon po ay sa atin ng twenty twenty-six national budget, eh sinasabi po na nandun pa rin, sabi ho ng mga hindi pumirma at tumutol, sapagkat lusot na po sa Kamara. O, dadalhin na sa Senado po, lusot, ma- maaaring lumusot na rin po, pero magkakaroon pa ho yan ng BICAM. Maigi po, makipag-ugnayan po tayo sa mga nakakaalam mo sa batas. Ano? Attorney Levi Baligod, magandang umaga po. Ako po si Benji Alejandro dito sa Abante Radyo. Good morning, Attorney Levi.
Good morning, uh, Boss Benji, at saka sa mga nakikinig at nanonood sa iyong programa.
<laughs> Attorney Levi, Ben, Benji na lang po.
Magandang umaga po.
Good morning, sir. Attorney, um, una, siguro naman po na ano nyo na po, na napasadahan na itong uh, twenty twenty-six national budget na lumusot uh, sa Kamara, third and final reading.
Opo.
Bagamat uh, hindi pa yan magiging pinal sapagkat kailangan pa ng uh, Senado, magbabaykam pa ho sila. Eh, me- meron pa rin daw po palang pork barrel, attorney. <laughs> Tama po ba yan?
Oh, oh yun po ang uh, pag-aamin ni uh, Antipolo Congressman uh, Ronald Puno, no, na meron pa rin daw uh, insertion doon sa House uh, approved version, pero sabi niya mas konti daw kumpara sa mga nakaraang uh, uh, versions ng House o yung pinasa, no, na G A A.
Mm-mm.
Uh, doon po sa decision ng uh, Korte Suprema, no, ang sinabi naman ng Supreme Court doon ay uh, ang bawal or ang unconstitutional ay yung post-enactment involvement ng mga mambabatas. Ibig sabihin, pag naipasa na ang uh, General Appropriations Act, tapos na rin yung involvement ng mga mambabatas. Uh, hindi naman sinasabi ng Korte Suprema na bawal yung uh, insertion or yung amendment, no? Pero Benji, gusto ko lang ipaalala sana sa eh, sa Kongreso at saka sa Ehekutibo na maliwanag sa ating uh, saligang batas na hindi pwedeng uh, dagdagan ng Kongreso ang budget na ipinasa, no?
Opo.
Yung budget proposal ng uh, executive. So, ibig sabihin, kung uh, one hundred pesos lang ang hinihingi ng presidente, hindi pwedeng dagdagan ng one hundred fifty.
Mm-mm. Mm.
Y- yan po ang nangyari nung mga nakaraang uh, budgets, no? E yun po ang uh, bawal sa ating saligang batas. Pangalawa, yung insertion per se, hindi naman bawal. Okay?
Mm-mm.
Uh, ang problema lang kasi, pagka-insertion yan, ina-acknowledge ng executive branch na kay congressman yan o kay senator ganito yan, yung insertion na yan.
Mm-mm.
And therefore, pagka naipasa na yung budget, Pag mag-i-implement na, yung mambabatas ang magsasabi, "O President, ilabas mo na yung pondo na ito dahil insertion ko yan para sa project ko ito na ganito." Eh yun po ang pinagbabawal ng ah, desisyon ng Korte Suprema sa, oo, yung Belgica case.
Korte Suprema. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, eh pero hindi sinusunod, no? At pangalawa, ang danger kasi ng insertion, hindi yan dumaan sa ah, normal na proseso. Usually kasi doon sa National Expenditure Program, eh dumaan yan sa either sa barangay, municipal, provincial ah, resolutions, sa NEDA. So meron ding program of work, ah, cost estimate, et cetera. Para hindi hula-hula yung ah, ipapasok mo.
Mm-mm.
Ang nangyayari, wala pa silang programa eh.
May pondo na.
Kaya oo, kaya yan ang nangyari sa flood control ah, projects na naging ghost or anomalous or substandard dahil yung mambabatas sumulat sa speaker at saka sa Senate President na ang sabi, paki-endorso itong ah, request ko sa presidente. So inendorso nila sa presidente, inapprove naman ng presidente.
Oo.
Inutusan ng presidente, may marginal note yan sa le- letter directing the D B M to release the fund.
D B M. Oo nga po, yung mga marginal notes una. Ah, attorney, kayo po, <laughs> ano po, kayo po yan, ano tawag ko doon sa, sa sabi nga sa karana- karanasan ho ninyo, eh, tungkol dito sa mga pondo ho ng bayan, ano po, um, itong, bagamat sinabi ni Congressman Puno na meron konti lang, a- a- ano yung pong tinatawag ko na, ano, um, uh, yung transparency ho ng, ng budget ho na ito, uh, nandiyan dyan, nandiyan dyan ho ba, uh, attorney?
Wala pong transparency yan dahil uh, kwan lang yan eh. Based lamang yan sa request ng uh, mambabatas. Mag-insert ako ng one million sa budget ng agriculture, one million sa budget ng D A R, one million sa budget ng D P W H.
Mm.
Pero hindi natin alam kung para saan yung one million na yan dahil well, hindi dumaan sa proseso eh. Walang program of work. Bakit sinabi niyang one million? Bakit hindi two million? Kasi hula-hula lang nila yon para saka na lang nila aalamin o sasabihin kung para saan yan.
Oo. So, attorney, yung binabanggit po ninyong involvement pa rin post-enactment ng post-enactment involvement ng mga mambabatas, nandito pa rin no, sa ating twenty twenty-six national budget?
So, definitely po yan, uh, Benji, dahil hindi, maski yung presidente, hindi niya alam kung para saan yung insertion eh.
Di ba?
Mm.
So, parang kwan lang yan, uh, sa kagustuhan lamang ng mambabatas na magdagdag siya ng pondo para kung anong proyekto ang gusto niya in the future, eh yun ang popondohan. Eh yun ang hindi, yun ang bawal. Dahil sabi nga, pagka naipasa na yung budget, wala nang pakialam ang mga kongresista. Eh nakikialam pa rin eh dahil, oh, Mister President, itong pondo na ito para sa ganitong proyekto.
Mm.
Eh pakikialam po yun. At ang matindi pa dyan, yung kongresista, dahil insertion niya yan, ay siya ang nagdidikta kung sino ang kontraktor. Wala naman pong bidding yan eh.
Mm. So, ato, attorney, ano pwedeng gawin para ma ma ma, ma, ma ano po ito, ma ma ma-check ano ho, ano o ma-monitor o, o para hindi naman ho maabuso sapagkat ayan na nga may mga <laughs> investigasyon na nangyayari sa mga pag-abuso sa ano sa pondo ng bayan, lalo na sa mga infra project, uh, attorney.
Oo. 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 Ang, ang uh, solusyon po niyan, Benji, ay uh, yung every president kasi meron silang tinatawag na medium-term development uh, program, no? Uh, katulad ni President Marcos ngayon, meron siyang twenty twenty-three to twenty twenty-eight medium-term development uh, program at nakalista doon yung mga programa na gusto niyang uh, gampanan, yung tinatawag nating eight-point program niya.
Mm.
Nakalista naman doon eh, yung gagawin. Yun ang pondohan ng uh, Kongreso para nakatali na yung pondo doon sa six years na panunungkulan ng presidente. Wala kang idagdag dyan, wala ka nang ibawas.
Mm.
Ang function na lang ng Kongreso dapat ay yung oversight function na, oh, Mister President, nag-request ka ng pondo para sa ganitong programa mo. Nagawa mo ba yan? Natapos mo ba yan? Kasi dapat meron tayong continuity eh.
Ayun nga po, napakahalaga talaga ng continuity sa program, ano pa, pa program para ang ma, ma, makinabang mga kababayan natin, attorney.
Oo, kung uh, gagawin nila yan na kung ano yung programa ng for six years, uh, yun ang pondohan nila, wala kang mahaha, makikita dyan na insertion. Uh, at uh, yung uh, yearly na accomplishment target ng executive ay talagang matutupad. Ang problema ngayon, eh kada taon, nagbabago ang ating priorities. Ang sabi nga nila, we can only fix our uh, sight at a given target for one year. Pero sa ibang bansa po, yung Amerika, merong eight-year uh, program yan na sinusunod talaga ng kanilang kongreso.
Mm.
Yung, yung, yung China, it has a one hundred year and a two hundred year plan. At uh, bawat milestone niyan, all organs of government are focused in the accomplishment of that target.
Susun susunod talaga.
Opo, eh, sa atin, kada taon nga magbago.
Bawat <laughs> Tama kayo to, uh, attorney, tama kayo.
Kada termino ng presidente, babaguhin. At, oh,
Tsaka ito pong mga ano, ah, ang mga investigasyon ho bang ito nakakatulong, ah, attorney, o wala lang, na, na, parang ah, nakakaano lang, ah, lalo na kung sa halimbawa tuloy-tuloy na programa, one hundred years program o six year program, pero pagka eh, ang mga investigasyon, na, parang ano, na, lumilihis, nadidiskaril ang programa, national program, go, attorney.
al- yan po yung uh, masakit na napapansin natin dahil kung maalala po ninyo nung uh, P D A F scam cases, no?
Mm.
Eh, ako po yung private complainant dyan. Makikita ninyo Baligod versus Enrile, Baligod versus uh, uh, Jinggoy Estrada, Revilla, and twenty-five other congressmen. Ang nangyari po kasi ay meron ding pagkukulang ang ating uh, judicial system sa Sandiganbayan. Uh, halimbawa po sa case ni, uh, ni uh, Revilla, eh hinahanapan nila, nila ng acknowledgement receipt si Revilla doon sa ibinigay na pera ng chief of staff niya, si Attorney Cambe. Eh, hindi po yun supported by, by uh, human experience na yung maglalatag ng pera ay hinihingan ng acknowledgement receipt yung senador o congressman.
Mm.
Eh, kaya na-acquit at ang na-convict lamang yung chief of staff, no? Eh, yung dissenting uh, opinion ni Justice uh, Efren Cruz sa decision na yan ay napakaganda. Uh, nagsama sila ni uh, ni uh, now Court Administrator uh, Justice Estoesta. Tama po yung uh, decision nila pero nanaig po yung tatlo na nag-dissent.
Mm.
Uh, ang resulta po ay yung mga politiko ay nagtutulong-tulong po para ma-acquit ang uh, katulad nilang mga politiko at ang nako-convict lamang yung uh, maliliit na mga government officials.
Attorney, parang na, nasasabi po niyo, parang ano ba itong mga investigasyon minsan ay uh, nagagamit po, uh, uh, sabi nga nila parang term ay weaponized doon sa mga halimbawa uh, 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 perceived uh, opponents mo o kaya naman ay hindi ka o may, may o mailusot mo yung grupo niyo, bahala na, magtalo-talo na lang tayo basta maisalba ko lang yung sarili ko uh, at o ang grupo namin, attorney, parang ganun magagamit po.
Kaya, opo, kalaban lang. Uh, ay, ganun po talaga yan kasi Importante po na indikasyon, no? Doon sa indep- so-called Independent uh, Commission on Infrastructure, uh, nan- in-appoint nila si retired General Azurin na consultant. Okay, hello?
Opo, opo. Nakikinig po ako, Attorney.
Okay. Okay. Ano ang, ang sabi nila, si General Azurin ay special advisor to I C I. Ano ang pwede niyang i-advise? Eh yung tatlo, experts po yan. Retired Supreme Court Justice uh, Andres, si Andres, no? Uh, Reyes.
Reyes.
Uh, si, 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 si Auditor Fajardo is a forensic uh, accountant with uh, years of experience. Nag-aral pa yan sa abroad. Yung isa, si Babes Singson, uh, engineer, naging D P W H secretary, expert. Ano ang mai-advise ng isang retired na police officer? Pero ang totoo po na role na dyan ay spy po yun ng executive branch eh, para malaman nila kung ano yung tinat-, tinut-, uh, yung pinupuntahan ng investigasyon ng I C I. Hindi ho yan, hindi ho yan <laughs> independent.
Mm.
Yeah? So, uh, dyan pa lang,
So ano po, may may mga yung mga pangambahong yan eh at nandiyan dyan po uh, ano uh, attorney.
no po, uh, hindi po yan independent at uh, the mere fact that uh, executive branch has this motive, eh, nakakasigurado po tayo na hindi po uh, tama, hindi kompleto ang uh, resulta ng investigasyon na yan.
Oo. Parang parang nauulit po, no. Kasi matagal niyo rin natutukan no itong ano sa sa mga pag-iimbestiga uh, sa pork barrel ano o, o ito no, talagang nagkaroon ko sa, doon sa mga nakaraan no, yung mga talagang kasuhan po no, uh, may mga <laughs> sinasabi nga uh, na mga political uh, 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 mga na, na, mga political victim o na politika, sabi nga nila, collateral damage sa politika kahit na kapwa ka o administrasyon. Naalala ko, attorney, may isa kang uh, anong halimbawa tumatakbo ka ata <laughs> no, na, na senador, ano, nabanggit mo yung uh, yung tawag ko doon sa isa kaso ni dating uh, Congressman Ruffy Biazon na uh, na naging po siyang political uh, ano collateral damage sa uh, dahil lang ho sa ano uh, usapin ho ng mga ganitong investigasyon na uh, attorney, na yan ba'y ano uh, ganito rin ang nangyayari sa mga panahon na ito ngayon?
Uh, noong uh, P D A F scam po kasi, uh, ang uh, sinumite ko na ebidensya ay laban sa fourteen na senador at saka one hundred ninety-eight na congressmen plus uh, five uh, cabinet secretaries, no? Pero ang kinasuhan lamang nila ay uh, apat na senador at uh, twenty-five na congressmen. Tumigil na sila. Ang usapan namin, ang hiniling po ni dating ombudsman na uh, Carpio Morales at saka si dating D O J Secretary uh, De Lima ng D O J, pinakiusapan ako na kung po pwede ay yung P D A F ng two thousand seven to two thousand nine lamang. Dahil ang sabi ni Ombudsman Morales ay mabibilaukan naman daw ang Office of the Ombudsman. Pumayag po ako. Ang problema po, eh, gusto nilang isali yung uh, nasa labas ng two oh seven o at saka two oh nine. So sabi ko sa kanila, aba, eh, politika na yan. Kasi kung sabi nyo, two thousand to two thousand seven to two thousand nine lamang ang uh, tututukan muna, so mag-stick tayo dyan. Eh, ang gusto po nila, yung mga two thousand four, yung twenty ten, ng napidaf ng ilang mga congressmen o senador, eh isali. Eh, kung ganun ang gusto nila, isali lahat ng two oh four or twenty ten. Eh, kaya po nabanggit ko noon yan dahil uh, yun na nga, hindi congressman si, uh, si Congressman Ruffy Biazon noong time na gusto nilang pakasuhan siya ng P D A F. Eh, wala siyang P D A F uh, for that year.
Mm.
Meron, meron previous uh, term niya. So, nabanggit ko po yun. At uh, marami pong ganyan, no?
Mm, di, ano, Congressman, eh dito po, ay, <laughs> attorney, dito po sa tawag ko dito na si-, si-, sitwasyon no ngayon dito sa I C I, kung ang, ang kung pwede, kung nangyari po yung mga ganong sitwasyon sa nakaraan, eh po pwede po palang madi ng isang tao, lalo na kung marami itong, di ba, hindi na, hindi naka, na, nakaaway o kaya naman na hindi niya ka, ano, ka, kaututan dila o kaya naman na hindi kasama sa, ano, sa kanilang gru-, ah, grupo o kaya naman eh ayaw sa kanya, attorney.
Na, oh, alam nyo, uh, itong tinututukan ngayon ng I C I ay Second District of Bulacan lamang, no? At saka yung uh, so-called uh, insertion ni, ng ilang senador. Pero alam nyo po, yung Bulacan, maliit lang po yan eh. Pumunta po kayo sa ibang lugar. Ako, meron akong nag-gather na mga dokumento, nagpakuha ako ng video ng uh, mga uh, so-called uh, uh, flood uh, protection, ano, uh, uh, flood control project na mas malaki po ang mga halaga kaysa sa pinag-uusapan nila ngayon na Bulacan.
Oo.
Bakit hindi ho nila puntahan yon, no? Uh, kaya po siguro baka next week ay magfa-file ako ng mga, hindi naman complaint, pero information, no? A, a summary of information sa I C I para naman yung ibang lugar, eh mas matindi po doon. Alam niyo po ba na naglagay sila ng flood control project sa isang lugar na hindi naman nababaha?
Mm. <laughs> Yung iba naman, na merong pa binabaha pero walang project, pero <laughs> may nakumpleto.
At, oo. Ang, <laughs> tama po.
May mga gano'n.
Oo, at saka meron pa itong isa, no? Isang uh, malawak na mangrove na
Ang ginawa nila, nag-construct lang sila sa bawat dulo ng uh, flood control project. Pero sa gitna, wala pong uh, construction. So, nasa yung nakikitang portion lang ang uh, kinonstruct nila, pero seventy percent ng proyekto missing, walang construction na nangyari.
Ah, attorney, mm Isa na lang, mabalikan ko lang.
Uh,
Yung pong ka- kaso po ba ni ano ni, ni ah, dating Congressman Ruffy Biazon, may pagkakaiba rin ho dito sa kaso ni na Senador Chiz o uh, Villanueva na sabi nga mga tinatawag na <laughs> hindi ka o hindi ka katimbre o ng ano na administrasyon. O,
uh, maalala po ninyo si Congressman Biazon kasi, uh, Liberal Party siya noon at Liberal Party ang uh, administrasyon.
mm.
Si, uh, si di ba, si President uh, Noynoy Aquino, liberal siya.
Noy Noy. Oo.
Uh, meron lang akong naririnig noon na ugong-ugong na gusto nilang example lang si Ruffy Biazon, Ruffy Biazon, para hindi masabi ng publiko na pinoprotektahan nila ang kapwa L P nila.
Mm.
O, kaya naging uh, medyo sacrificial uh, lamb siya for uh, public spectacle na walang pinipili.
Eh, yung, ayun dito po, sa ngayon po, <laughs> ganun din?
Ah, uh, alam nyo, yun ang uh, problema natin, Benji, sa bansa natin ngayon. Ang problema natin, ang ating mga, ang mga namumuno sa atin eh.
Mm. Oo nga po. Mm.
Uh, lahat sila gusto nilang maging leader. Pero ayaw naman nilang maging role model para sa mga kababayan natin.
Naku, yun ang